Alright, so yun, good morning mga kabiyahe at mga kasoward. At nandito na nga kami sa Caltex sa Expressway. At eto, dala na namin yung ano, naku, teka. Dala na namin yung CPU ni boss. At nandito, nasa loob na nga. Gawa nga po ng dadalhin namin sa Bulacan, ipapaayos yung CPU. All set na mga kabiyahe. Ito yung CPU.
Oh my God! Wow!
Ito, <laughs> sobrang ganda. Hindi ako makapaniwala na may ganito palang klase na CPU. So dadalhin namin yung sa isa sa mga vlogger sa Bulacan mga kabiyahe. So lalakad na kami para baka ano kagad kami. Ay, alright. Siyempre, kasama ko si Ivan. Yan, shoutout ko muna. Good morning.
Good morning!
Yan. Ayun, tutuloy na kami. Kanina ako nag-drive. So, hindi ako masyadong pamilyar kasi sa daan. Kaya, ayun. Ngayon, si Ivan na yung magdadrive para dire-diretso na kami. Kasi siya, lagi naman siyang nabiyahe sa Maynila. At ako ay hindi man ako masyadong nabiyahe <laughs> kaya medyo limot ko yung mga daan mga kabiyahe. Eh kung doon sa Biyasa tayo, di maaga tayo makakadating, di ba mga kabiyahe? So kita-kita na lang tayo pagdating namin ng Bulacan. Okay, alright. So yun mga kabiyahe, nasa Skyway na kami. Paakyat na kami ng Skyway. At hindi namin alam kung saan kami pupunta. <laughs> Basta diretso lang kami. Ito, paakyat na nga kami ng Skyway. Ang ganda, ganda ng panahon ngayon. At mainit, mainit pa rin. Siyempre, shoutout kay Boss A tsaka kay Boss J. Yan. At kami ano, napag-utusan. Siyempre, pag kami pinag-uutusan ng ganyan ay yung tiwala, di ba? Yung tiwala ng isang tao. Siyempre, yun ang kailangan ni laging nandun. Hindi natin kailangan sirain yung tiwala.
Ang galing! Ang galing!
O, nung isang araw lang, nandito tayo, no? Nasa Maynila tayo nung nakaraan. Tapos ngayon, luluwas na naman tayo. Kaya lang, nabigla lang ako kay Boss A kasi bigla naman ako pinapunta ng Bulacan. Eh, hindi pa naman ako nakakapunta ng Bulacan. <laughs> Sakto naman, nung kami kumakain kahapon sa Asia Bloom, ay inoffer naman ni Boss J na samahan ako ni Ivan. Ito nga, si Ivan, kasama ko na nga si Ivan. Ayan.
So, kaya yon, all goods na makabiyahe kami. Kasi nung ako'y bumiyahe ng Maynila, sobrang hirap. Hirap talaga pag solo mga kabiyahe. Kasi nakita nyo naman sa vlog ko noon na medyo inaantok na ako. Alabang pa lang, medyo inaantok na ako mga kabiyahe. Pero napaglabanan naman natin yun. Kaya lang, syempre, iba pa rin yung may kasama ka, may kakwentuhan. You know, yan ang mga ano, mga kamote.
Yun. Yun, no?
<laughs> Alright, so yun, maya-maya na lang ulit mga kabiyahe at mga kasort. Pagka malapit na tayo dun sa ano, dun sa pagdadala natin ng CPU ni Boss. At yun nga, may kwento ko lang kasi ngayon lang talaga ako nakakita ng ganung CPU. At yun nga, ay, ang halaga daw niya ay kulang-kulang 300,000. So
Damn!
talagang kailangan ingatan namin yung CPU kasi salamin yung ano, salamin yung kanyang harapan, tapos meron siyang liquid na hindi siya pwedeng mahawakan, yung parang yung salamin ng liquid hindi pwedeng mahawakan kasi pag nahawakan siya, maaari siyang pumutok or maaaring mapundi, parang may mga ganung bagay. Kaya talagang kailangan namin, kaya yan, kung titignan nyo mga kabiyahe, nakatali yan. Eh, tinali para hindi siya gumalaw-galaw habang kami nasa biyahe. Kaya kailangan dahan-dahan lang yung takbo mga kabiyahe. So yun, maya-maya na lang ulit. Kayo na pa ako nagkukwento.
So ayun, nandito na kami sa ano, sa Valenzuela. Hanapin lang namin yung Declassified System. Doon kami pupunta para dalhin nga po yung ano, yung CPU. Right, so ito na yung daan. So maya maya na lang ulit, update ko kayo mga kabiyahe. Alright, so yun mga kabiyahe. At nandito na nga kami sa ano, sa destinasyon namin. Hanapin lang namin yung Block 18 ano.
Ano yung nakalagay dun sa ano?
Block 18. Yun lang namin to. Block 8, Lot 15.
Na,
Block 8, Lot 15.
tawagan mo na kaya?
Walang binigay na number sa akin eh.
Si boss?
Ah, si boss. Okay, sige. Tawagan ko na si boss mga kabiyahe. Alright, so yun mga kabiyahe, nandito na tayo.
Accurate!
<laughs> Sakto, sakto yung ano natin, sakto yung ating parada, nandito na tayo kila sir.
Park.
Ayan.
Opo.
Gunting, gunting, kahit
Wala ko ng pang...
Sige po.
cutter.
Ito, bali ito yung dala natin na CPU ni boss. Ayan, naka liquid cooled siya. Ito, tapos anim yung kanyang pan. Okay.
25,000 daw isa niyan. Pan.
Kaya nga, isang pan mga kabiyahe 25,000. Biruin nyo, bali anim to. So nagkakahalaga siya na kulang-kulang 300,000 ito, isang ano. Kaya talagang kailangan ingat, ingat, ingat na ingat. <laughs> Sir, ano po pangalan niyo, sir?
Mark po.
Ayun po, si Sir Mark. Ayan, dito po natin dinala kay Sir Mark. Dito po yan sa ano, sa ano nga bang ano, Caloocan.
Caloocan na to eh.
Ayan. Opo. So yan, ibababa lang muna namin mga kabiyahe. So, maya-maya na lang ulit.
Motor ah! Ah, ako, koleksyon ko.
Wow. Oh, ganda ng ang daming mga CPU.
Oo.
Oh.
Yes.
Dito sa labas mga kabiyahe, may mga ano, may mga big bike. Siyempre, dream din natin magkaroon ng big bike. Wow. Ganda oh. Ayan nyo, susunod magkakaroon din tayo. Tiyaga-tiyaga lang. <laughs> Tiyaga-tiyaga lang. Wow, si Sir, na mayroon na siyang ano, naka silver button. Ayan. Sana magkaroon din tayo niyan. Siyempre sa suporta nyo, ayan.
Tagal na.
Ano daw pong gagawin po dyan, sir?
Hindi daw nag-umaandar.
Ito, no?
Re-repairin.
Ito rin.
Checking ko ano yung problema.
Ngayon lang ako nakakita ng ganyan talaga na may, ano pa, may tubig.
I-check ko lang saglit kung okay.
Ito.
Hindi ako.
Halos kumpleto ng ano, ng pyesa, oh. Ang gaganda. Siyempre, pagka magaganda, maganda rin yung presyo niyan.
<laughs> Sigurado.
<laughs> Sigurado. Nako, kung makikita ng anak ko to, nak, kung makikita mo to, nako. Gas-gas ang bulsa ng daddy. <laughs> Sabi, oh. Ganda, oh.
Okay na po ito.
Okay na po. Yun.
Pwede na akong
Opo.
Oo naman eh, ano, okay lang daw lang daw. Checkin na lang.
Opo.
Pag PM ko na lang si...
Hindi, malaman na lang po namin kung kailan po namin babalikan.
Oo. Mag-uusap na lang kami ni Sir Rider kung kailangan alamin ko pa kasi kung anong magiging issue niya eh.
Opo.
Sir, magkano yung ganyan setup na ano?
Hindi ko na matandaan eh, pero alam ko mahigit kalahati yan.
Wow.
Wow.
<laughs>
Mura pa yan. Pag mga ganyan, ordinary lang ginagawa ko.
Oo nga. Ang estimate namin, kulang-kulang 300 yung pala.
Marami,
May kalahating milyon pala, kulang-kulang kalahating milyon pala.
marami pang mas mahal dyan.
Grabe.
Mas mahal dyan, normal na. Pag sayang ang purpose mo, talagang laging ganyan mga medyo mahal.
Grabe. Pero quality naman siguro.
Yes, sir. So,
Sir, salamat po, salamat po.
Okay, sige, salamat. Ingat. Saan kayo dumaan pala?
dito sa ano, sa may Valenzuela na kami dumaan eh.
Oo, tama yun. Paglabas nyo, kanan kayo.
Ah.
Tapos, NLEX, Lawang Bato exit.
Ah.
Ayun, tama, tama. Kala ko pinaikot.
Dahil ko, nakarating na ako dito kasi nag-u-Uber ako dati.
Oo. Sakto lang yung dinaanan nyo.
Sige po.
Okay, sige, salamat.
Thank you po. Ano po channel niyo, sir?
Ingat.
Ano po channel niyo po?
Ay, yung declassified systems yan, yung sa
Sa YouTube.
Ay, yung view po yung.
ginagawa ko.
Ay, sige po, sige po. Ayun.
Sige, sir.
Salamat po, salamat po kay sir. Ayun, salamat po. Sige po. Ayun, iniwanan na natin yung ano, yung CPU nga ni boss. At tayo ay, yun nga, pabalik na tayo ng ano, ng Santa Cruz ulit. So, ang sabi ni sir ay sila na lang daw ni boss ang mag-uusap kung kailan daw namin babalikan. Yun nga yung ano, yung CPU. So, ang akala namin ay nasa <laughs> kulang-kulang 300,000 yung pala. Kulang-kulang kalahating milyon. <laughs> Wow! Boss, ay boss. Kulang-kulang kalahating milyon pala yung CPU mo. CPU lang yun ha. Pero ang gaganda ng ano, ang gaganda ng ano ni Sir.
Sir Mark.
Oh, Sir Mark, ang gaganda. Siyempre, pagka magagandang ganun, magaganda rin ang presyo. Ayun. Siyempre, shout out kay Sir Mark. Gawa nga ng ano, yung siya yung pinagkakatiwalaan ni boss pagdating naman sa kanyang computer. Kaya so, yun. Lakad na tayo.